Magandang araw sa inyong lahat. Ako po si Zarina Caro at narito ako ngayon upang talakayin ang isang napapanahong issue ukol sa pagkawala ng kultura o mas kilala sa Ingles bilang cultural erosion. Ang cultural erosion ay ang unti-unting paghina o pagkawala ng ating mga tradisyon, wika at paniniwala na siyang nagbibigay ng ating pagkakakilanlan bilang Pilipino. Sa kasalukuyan, isa ito sa mga seryosong suliranin sa ating lipunan, lalo na sa Pilipinas. Maraming kabataan ngayon ang hindi na natututo o pinapahalagahan ang kanilang sariling wika dahil mas inuuna ng kanilang mga magulang ang pagtuturo ng Ingles sa kanilang mga tahanan. Dahil dito, unti-unting nakakalimutan ng mga bata ang kanilang katutubong wika na isa sa pinakamahalagang bahagi ng ating kultura at identidad. Bukod dito, unti-unting nawawala rin ang ating mga tradisyon tulad ng paggamit ng lokal na kasuotan at pagtugtog ng katutubong instrumento. Kung patuloy na ipagpapaliban ang pagtuturo ng sariling wika at kultura, maaaring tuluyan na itong mawala sa susunod na henerasyon. Ang pagkawala ng ating wika ay hindi lamang simpleng problema sa komunikasyon. Ito ay ang pagkawala rin ng ating kasaysayan at ating pagkakakilanlan bilang isang bansa. Kapag hindi natin napapahalagahan ang ating kultura, nagiging biktima tayo ng sariling kalimot at unti-unting nagiging bahagi ng isang lipunang walang sariling identidad, kung saan ang banyagang impluwensya ang namamayani sa halip ng ating sariling pamana. Kaya naman mahalaga na ipagmalaki at panatilihin natin ang ating kultura at ituro ito sa mga kabataan sa parehong tahanan at paaralan. Habang bukas tayo sa pagbabago at bagong ideya, hindi dapat natin kalimutan ang ating pinagmulan at ating mga tradisyon. Sa ganitong paraan, mapapanatili natin ang ating kultura at maipapasa pa ito sa susunod na henerasyon, upang patuloy tayong maging isang bahagi ng lipunang mayaman sa tradisyon, wika at identidad. Muli, ako nga pala si Zarina Caro at nawa'y magsilbi itong paalala sa ating lahat na huwag kalimutan ang ating pinagmulan.